So yun mga par, ah, magandang tanghali sa inyo mga par. So medyo sumama na naman yung ah, panahon natin dito mga par. Ah, kasi lumakas na naman yung ah, hangin kabungan at saka yung alon. Ah, malakas din, ah, malaki-laki. So, so papakita ko sa inyo mga par. So yan mga par, oh. Ah, lumakas na yung hangin kabungan mga par. So alon-alon dyan mga par. Ganito yung ah, panahon mga par. Iwan ko kung may darating ba na isda pag ganitong ah, panahon mga par. Kabungan. Kasi pag kabungan mga par, ganito yung hangin dito, saka yung alon. Ah, yung mangingisda, doon yung pupunta sa Macrohon. So doon yung dadaong mga par kasi sobrang linaw ng dagat doon. Kasi hindi po hindi masyado hindi pabor ya, hindi pabor yung ah, hangin doon mga par. Pagkabungan, linaw yung dagat doon. Pag habagat naman, sobrang pangit naman doon mga par, dito malinaw. So iwan ko kung may makarating pa ngayon na isda. Kasi gaya na sinabi ko na pag ganito talaga, ah, minsan lang makadaong, ah, minsan lang makadaong yung mga kuwan, pag mahal, mahal yung presyo, ganon, susugal sila dito. Pag hindi sila nagkaintindihan sa presyo mga par, doon yun sa Macrohon ah, pupunta. So, ewan ko lang kung ah, parang may parating na mga par. Ewan ko kung kuwan ba to, ah, mangingisda. Kung hindi yan, ah, kuwan, ah, sa Tagapok yan, yung ah, manguha ng kulipapa, yung malalaking pusit mga par, yung pinakita ko sa inyo sa vlog ko. Yun. May nakadaong na doon sa puok mga par, may nakadaong na doon. Ewan ko kung may huli ba yun, kasi hindi tayo, hindi tayo pumunta doon kasi malayo. So yan ang bangka na yan mga par. Ah, may dinala yan na isda na may ah, yung nakalagay na sa pool mga par. So andoon na yun sa fishport. So andoon na tinitimbang. So pinadala lang yung isda dito mga par. Ah, yung isda dito, ah, tulingan, yung dala niya tulingan.
So buti na lang naka-extra tayo mga par. Ah, nakapagpintura tayo dun sa ah, may gym mga par. So hindi ko pa na-upload kanina yung, ah, yung, yung vlog ko. Hindi ko pa na-upload yun. So baka mamaya na mamaya mga par i-upload natin yun. Kasi hindi tayo nakapag-upload kagabi kasi pumunta ako sa ah, Lamay mga par. Kasi last vigil na. So mamaya i-upload ko yun mamaya mga par, yung nagtrabaho kami sa gym.